Isa sa mga mahalagang tungkulin ng Department of Social Welfare and Development Office Region 1 ang tingnan ang kapakanan at kalagayan sa buhay ng mga mamamayan. Malaking tulong sa layon nilang ito ang tulong ng Listahanan o National Household Targeting System for Poverty Reduction.
The DSWD seeks not only to provide direct assistance, but also to build the capacities of its partners by understanding their specific needs through the institutionalized mechanisms.
Sa Ilocos Region, lumalabas sa 1.1 milyon na individual o higit 281,000 na pamilya ang mahihirap sa pagsasagawa nila ng Listahanan 3. Para maibsan ito, aabot sa 6.4 billion pesos ang natanggap na pondo ng ahensya. 5.6 billion pesos ang inilaan sa mga programa ng DSWD gaya ng Assistance to Individual in Crisis Situation, Cash for Work, Food for Work Program at iba pa.
This expansion is a testament to our commitment to empower and equip our local leaders with the tools and knowledge needed to thrive in these challenging times.
Ilan lamang ang mga ito sa mga tagumpay at programang ibinida sa Knowledge Fair 2023 ng ahensya. Pangako nila, mas marami pang programa sa susunod na taon para sa mga residente ng rehiyon. Jose Robert Inventor para sa Luzon Headlines.